Oh. Ganito ah. Oh. Taas mo ng konti. Yan. Sikayin mo yun.
Anton, tawag mo daw ako.
Oo! Ano yan? Halika kayo! Sa halip na tatlong beses kami magdi-deliver, isa na lang. Dahil nalusaw ang lahat ng yelo. Hindi ko nga alam saan nagpupunta yan eh. Tinakot pa nga ako niyan eh. Bigla na lang akong inupakan. Para hindi ako makapagsumbong sa inyo.
Totoo ho yung sinabi niya. Pero, siya ang unang umupak sa akin.
Ikaw, kay bago-bago mo pa lang dito sa planta. Puro ka ang ginagawa mo. Kung sa Bisaya, siga-siga ka. Dito sa Maynila, hindi ka pa pwede. Bukas, huwag ka na papasok.
Bakit ho?
Tanggal ka na sa trabaho.
Pwede ho ba yun? Basta niyo lang ako tatanggalin sa trabaho.
Para sabihin ko sa'yo, ako ang nagpasok sa'yo dito sa trabaho at ako ang magtatanggal sa'yo. Bumalik ka na lang sa katapusan para kunin mo ang sweldo mo. Oh, ano pa hinihintay mo? Alis na. Anton, simula bukas, ikaw na ang driver. Thank you, sir.
Hindi masakit to.
Aray, sakit!
Eh, ano ngayon kung idol mo si F P J? Dapat inuuna muna ang trabaho bago ang lahat. Tingnan mo tuloy, wala pang dalawang buwan, tanggal ka sa trabaho mo.
Ang mabuti pa, kuya, bago mawasak ang mukha nito sa kabubugbog, ipasok mo na lang siyang gwardya. Tutal nangangailangan naman ng security guard sa agency niyo eh.
Ano? Yan magugwardya? Baka naman mamaya-maya habang nagugwardya, bigla lang umalis sa pwesto para manood ng sine.
Hindi ko naman gagawin yun, no? Kahit pa paano naman, marunong akong magpahalaga sa trabaho ko. Napag-initan lang ako doon.
<sighs> Bueno, ipapasok kita ulit sa trabaho. Pero sana naman ngayon ha, huwag mo na akong hiyain.
Pangako sa'yo, hinding-hindi kita hihiyain.
Patay na to! Pera!
Bilis, bilis! Bilisan nyo!
Pare, masakit din pala kahit naka-bulletproof.
Lalo na kung sumablay kami. Ubos kayo.
Eh magkano ba yung nakuha natin?
Mm. Bilangin mo! Kulit.
Wow, pare! <laughs>
Dalawang milyon. Puwera barya. Ah! Okay! Ikaw naman. Nakataas na yung kamay ng sikyo, binanatan mo pa.
Kulang pa ang buhay ng mga hayop na yon. Tandaan mo, Marco. Hanggat nandito pa ang sakit ng ginawa nila sa kapatid ko, uubusin ko silang lahat.
O yan ha, ganito. Lagay mo lahat ng bala na sa loob. O, ha?
Oh. Ganito ah. Oh. Taas mo ng konti. Yan. Sitayin mo yun.
Hoy! Tutulog-tulog ka! Maging alerto ka ha!
Yes, sir. Joselito, ikaw naman ang kumanta.
O sige, sige. Dong, bigyan mo ako sa magandang pasakalye.
Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Sibat kayo dyan! Doon kayo sa likod!
Pero sir, dito kami naka-assign.
Ba mga to ah? Dapat niyo malaman na ako ang O I C dito. Kahit saan ko kayo i-destino, dapat kayo sumunod. Ha?
Baka ho kami makagalitan, sir.
Itong mga Bisayan to ah. Kaya bago-bago nyo gusto nyo pumalag.
Sir, porke ba kami Bisaya? Hindi na kami tao?
Ba't itong...
Wa man may magunsa din eh.
Sandali! Tama na ho, sir. Dong, bali na lang ta.
Balik sa pwesto nyo!
Tara.
Inatay ni ay.
Kayo na ho sana ang bahala magpuno sa mga pagkukulang ko, inay. Hindi kaagad ako nakasulat sa inyo. Sa kasalukuyan ho, inay, may matatag na akong trabaho dito sa Maynila. Ipinasa ko ng isang kaibigan na kapwa din natin Bisaya. Isa na akong security guard ngayon, inay. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng pangaral niyo sa akin, tinutupad ko. Pakibigay nga ho pala yung sulat ko kay Milagros. Mahal ko kayo, inay. Joselito.
Wala naman pala sinabi.
Baka akala ng mga Bisayang yun, kaya nila tayo. Pasisibatin natin sila! <laughs> Pare Tagay, para sa mga demonyo!
Ginagabi yata kayo, Aling Esther.
Ihahatid ko lamang itong sulat ni Joselito kay Milagros.
Ah.
O sige ha.
Sino yan?
Magandang gabi sa'yo, Mila.
Anong ginagawa mo dito?
Dinadalaw ka.
Gabi na. At saka isa pa wala dito mga magulang ko.
Alam ko. Kaya nga nandito ako eh. Para masolo ka.
Bastos ka talaga!
Ano ba? Bitawan mo ako, Gab! Bitawan mo sabi ako! Walang hiya ka! Bitawan mo ako!
Mila!
Ano ba? Ano ba, Frank? Bitawan mo!
Dali!
Oh, dinanagan mo. Huh. Abtik bay, basig na pa. Hindi na siguro babalik yung mga yon.
Sino ba yung mga yun?
Mga tulisan.
Ngayon ako naniniwala na daig mo pang isang hayop, Frank.
Hayop lang ako sa mga taong ayaw sumunod sa akin.
Mamamatay muna ako bago mo makuha ang gusto mo sa akin.
Marami ako nang nainom.
Oo, ako rin.
Bilis, pare.
Simple ka lang.
Magandang gabi, Brad.
Magandang gabi, ho.
Nandyan si Frank.
Wala ho dito, sir.
Bakit nandyan ang jeep?
Ah, wala ho. Iniwan lang ho yung jeep dito, sir.
May nakapagsabi sa amin. Nandyan si Frank kasama si Milagros.
Wala, sir.
Sino yun?